Imbukada pa lang sa tuig twenty twenty-four, oil price rollback na ang nitagbo sa mga motorista asa base sa oil firms ni kunhod ang presyo sa diesel og thirty-five centavos ang kada litro, ten centavos kada litro usab sa gasolina ug one peso forty centavos ang kada litrong gikunhod sa kerosene. Dinhi sa Gensan, pipila ka mga motorista ang nahimong mapasalamaton sa pinakaunang rollback sa tuig twenty twenty-four.
Ah, gwapo na siya nga kuan nga regalo sa mga drivers ug sa mga commuting public. At least kahit papaano ni bawas-bawas ang presyo. Mabawas-bawasan pud mo ang budget.
Oh, pero okay ra bisag centavos ra.
Okay ra na, importante na i-roll back sa gamay.
Ah, oo, kay mm, kay sa trabaho nako pud. Okay ra gyapon. Gaayo mo og sakyanan gud. Sa sa gasa lang.
Apan aduna usab pipila ang wala nabatyagan ang paglihok sa presyo sa produktong petrolyo.
May rollback dai. Wala, wala ko nagabantay ana, ma'am. Ah, wa gyapon pulos nga kuan, dako gyapon taas niya. Mo rollback gamay times three mo po nang iyang ikuan.
Times three ang hike.
Itaas.
Kahibaloang nahimong epektibo ang oil price adjustment alas sais sa buntag. Kahin unumang dakong presyo ang nadugang sa gasolina, diesel ug kerosene sa ulahing semana sa bulan sa Disyembre tuig dos mil twenty-tres. In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.